Magandang buhay mga kabubuyog. Pupunta tayo ngayon sa N S C R Guiguinto Station Site. Bibisitahin natin yung station doon. Titingnan natin kung uh, ano nang ganap. Tsaka ano, hindi natin napuntahan kaagad nung natapos yung paglagay ng parapet wall doon sa tapat ng tulay, tulay ng Tabang. So, ikutan, paiikutan din natin gamit si Bubuyog. Kaya samahan nyo ako guys. Yan guys, nandito na tayo sa Tabang. Nakikita na natin yung ginagawang bagong building ng uh, Alliance, Alliance, hindi ko na matandaan. <laughs> Makakalimutin. Ano yan? Uh, hospital. Yan yung tinatayong hospital dito sa Tabang. Medyo may kataasan siya. Kasabay siya ng ano, etong N S C R. So, punta tayo sa ilalim. Ayan guys. Tapos na. Tapos na lagyan. May mangilan-ngilan, may bungi pa. <laughs> Tapos na lagyan ng parapet wall. Katatawid lang natin ang uh, tulay ng Tabang. Kanan tayo dito papuntang N L E X. Titingnan naman natin mula sa baba doon sa may mismong Guiguinto Station site. So as usual, eto maaga na naman tayo kasi pag medyo tanghali-tanghali na, sobrang init guys. Umaga pa lang yan, medyo mainit na, pero nakakaramdam pa ng lamig. Hindi katulad nung pagkatanghali talaga, eh, sobrang init. Ayan guys, nakikita na natin yung viaduct. Diba? Dito may mga parapet walls na rin eh. Tsaka ito yata yung part na pinakamataas kasi kailangan nilang i-elevate pa ng gusto kasi nga tatawid dun sa tulay. Ayan guys, ano, may mga ilaw. Ibig sabihin, bukas sila pag umaga, ay paggabi. Gumagawa sila paggabi. Ayan, malapitan guys, nakikita nyo ang taas, taas niya. Siguro mga nasa fifteen meters yan. Tapos uh, walang activities yung mga crane. Ayan. Kasalukuyan may mga pumapasok pa lang. Ito sarado. Ito yung dati nating dinaanan, no? Ayan. Ah, kukunti pa lang yung tao. Siguro yung day shift, wala pa. Yung night shift, ayan, nag-uuwi na.
<clears throat> Ayan, naghahanda pa lang sila. Mga, yung iba nag-aalmusal pa lang. Ikutan lang natin. Ikutan lang natin sa ayun, mga kumakain pa lang. So yan na, yan, yan yung mga masisipag nating mga workers. Ayan, ito papasok pa lang si Kuya. Oh. Pupunta tayo doon sa dati nating pwesto. Mas safe kasi doon eh. Walang uh, dumadaang mga mga sasakyan. Walang aabala sa'yo na may paparada, may bubusina. Ewan ko ba sa mga yun. Kulang sa pansin. <laughs> uh, dito na tayo sa dati nating pwesto. Liliparan natin to. Oh, di ba? Ang ganda ng sikat ng araw. Magandang umaga, kuya. So, ayan guys. Uh, andito ulit tayo sa pwesto natin. Kung mapapansin nyo, ayun, tirik na tirik pa rin yung araw. Kung wala na namang ulap, maghapon na naman itong mainit. Dito banda, kung mga maraming halaman, malamig siya. Malaking tulong yung halaman eh. Kung gusto nyo sa bahay nyo, maaliwalas yung pakiramdam, hindi masyadong mainit. Ina-absorb kasi nila. Pag halaman na ganyan, talagang totoo na nakapagpapalamig ng paligid. So, ayan guys, ano pang hinihintay natin? Lipad na, bubuyog.
Yun mga kabubuyog, naliparan na natin ang Guiguinto Station Site. Medyo may kainitan na yung araw pero masarap, masarap sa pakiramdam na papawisan ka dahil sa nakabilad ka doon. Maganda pa ang uh, sikat ng araw. Baybayin natin ang uh, MacArthur Highway.
Bisitahin din natin to MacArthur. Sabi nila wala na daw lubak sa Guiguinto. Oo nga, wala nang lubak. Ayan mga kabubuyog, base doon sa nakita natin sa lipad ni Bubuyog kanina, doon sa station site ng Guiguinto, tapos ng kabitan ng parapet wall. Halos karamihan mula doon sa station papuntang uh, Malolos, nakabitan na, may mga bungi-bungi nga lang. <laughs> Siguro ano yun, uh, sinadya talaga nila kasi meron pa silang ikakabit doon. So pa-comment na lang guys, lalo na yung mga engineer dyan, baka naman. Mukhang lalagyan ng ano eh, poste ng ilaw, hindi natin alam kung naikakabit doon. Pero mukhang sinadya nila kasi yung bungi-bungi doon sa parapet walls, pantay-pantay yung sukat. <laughs> Sinukat talaga. Ayun. Ah, uh, tapos binaybay din natin yung papuntang Malolos. Uh, lumagpas na sa tulay ng uh, Tabang yung mga gumagawa ng, nag-i-install ng parapet wall. So tapos na yung sa mismong tapat ng uh, tulay ng Tabang, then papunta na silang Malolos. Yun siguro, eh, hindi ko lang napapansin dati, pero yung pinagbaklasan ng uh, launching gantry doon mismo sa spot na yon, parang wala pang ang wall. So ayun, yun ang ganap doon sa Guiguinto Station site. Yung station naman, yung mismong istasyon, wala tayong masyadong makitang pagbabago eh. Pero base sa assessment natin, kagaya ng mga sinabi ko dati, etong Guiguinto ang nakikita nating susunod na mayayari pagkatapos ng Balagtas Station. Kasi ang Balagtas sigurado, yan ang una eh. Nga pala, shoutout dun sa nag-comment kahapon. Yung sabi eh, wala daw silbi yung pag-updates natin kasi hindi rin naman magagamit kung sakaling tapos na. Kasi nga, yung ibang station, hindi pa rin tapos. Okay lang yun. Okay lang na i-release natin yung yung ano, negative natin sa katawan. <laughs> Eh syempre, hindi naman sabay-sabay matatapos yun. Yan, wag na lang natin napatulan. Shoutout sa'yo, sir. Thank you sa panonood ng uh, ano natin, ng uh, channel natin. Masugid kong ano yun eh, uh, viewer. <laughs> Ayan, tirik na naman ang araw, mga kabubuyog. Sunog na naman ang uh, skin nating uh, makinis nito. So, yun mga kabubuyog, hanggang dito na lang. Thank you, thank you sa mga sumama sa lipad ni Bubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutang uh, Pindutin ang subscribe button tsaka notification bell para ma-inform kayo, para ma-notify kayo na may mga bago tayong updates o videos na bago dito sa Bulacan. So mga kabubuyog, thank you, thank you!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.